two so for five? yes here done all here is a fiberian all fiberial yeah it's like Dana it's like in Dana na kami sa fiberial guys we're going to the wait I will go here in the Wala mi shadow tao. Tung Friday pirti kada mo tao. Asan the box is here. So pinina pikitir agratin si Abga Shay. Samok ni sa tao Dito kami sa box box. Mamaya guys, pakita ko sa inyo yung mga 5 real store 5 real store ito oh. yan mga ipit yan 5 real each ng itich kayang kaya ng bolsa We are here. We will eat tayo ng ganito. Ito guys, take 5 real lang. Napaday dire ang box. So ito brown. Ito guys, mga box na to is only five.

So, yung 5 real di guys while I was holding my car, so I don't know for it's going. Bakang chinilas, ko chinilas sa balay. Chinilas na ko, ano mga lang pang suot. Kilo green tea. Kanang green tea. Nasaan green tea? Kanang. Chinelas, guys. Tag five riyal each. Mm. Yeah. Yeah. Lahat dito is five riyal. Pagbata? Oh. Pagbata. Oh. Naman ko anak na, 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 na good si

Mayroon din dito mga pantalon, guys. Five real each. Ito, guys. So, pang pilik mata is five real lang siya. Mm. Um, No piercing. And that, do you see anything here? Magnetic. That's good. Ayan. Mga kukukuko na plastic kay like 35 real lang talaga dito. Pati mga pantalon. Hala, hab, nail hina ha. Mm. Ay, They're not good. Huh? They're not good yo spooky, da. Maybe you ina-hug your lashes. Yes, true. I na-hug last eyelash. That's not good. It's gonna poke you. Okay. Do I need ba bath. guys. Five real pants Ito pa five real lang ito. Panlalaki eh yung mga hindi na to na ano guys. Hindi yung sa mall mga pull out sa mall dito nila binagsak. Mga pull out sa mall to guys, eh. Meron din siyang mga ano. pull out sa mall ng mga maliliit. Ayan. Ganda ng mga ano. Pots. How this one? Very cute. Here, yeah, it's so cute. Hmm. Look at the pots, they're so pretty. these. that one? There. You yeah. okay, guys so... Asa naman to sa una dere? Nawa naman. Ayan yung guys, yung plato. Five real is that. Three boxes come in here. Okay. Five real yung mga pinggan. Lahat dito na tinda is five real. Three hundred yung ha? Hala. Hala. Ha. Arba haba. New tray. Sun 5 Mm -hmm. it's many layers with springs. How the hug, <laughs> twice. <Spices. laughs> <laughs> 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 Dal na guys, kasa 5 real dalawang piraso. Ayan. Dalawang piraso is 5 real. Kung na ako ng na Santa Claus. Ano sa Santa Claus? Nama Santa Claus. May Santa Claus. Nama Santa Claus. Nama Santa Claus.

guys. Lahat na dinaanan natin, na dinaanan ko guys, 5 real. Ayan. Ito. Ah, oh, saan naman si Kabat? Cubs! dami o, di care. Ito so, mga shampoo. mga ano, ano to? Babe. Mga items dito guys Only 5 riyal <laughs> Pabalik-balik ako nagsabi ng 5 riyal <laughs> uh. Oh no Balsay 5.75 5.75 kasi may bat pala. Aww. Basilin. Basilin new. Nadire. Ate. Okay. Ara bibi. Mm. Tuwa dito sa may mga boxes. So guys, so sa Pilipinas ganito lang kaliliit. Meron tayong ganito. Mga basilin dito. Petroleum jelly pala. Herbaline. 35 minutes Oh, patambog. Oh. Nampak dito. Yung mga cream, hair food shine, rich moisturizer gin, oh, mamadri rin ang mamad gin. Badalas, Pilipinas, Caro pa rin. Singko lang yun, ba? Diba? Alangan, oh. Ba, 5.75, kaya may bat. 6.6 oh, six, six riyal, oh. Yan. Oh, okay, ano? yan, oh, di ba? Kapong pang, ano, pang... Ito kong ginaligo na Ginagamit pang Body scrub. Asa to, kasi ito, kasi ito, kasi ito, kasi ito, kasi ito, kasi Very body scrub. Ito guys, ginagamit ko to. Ito, body scrub. May dag ko? Baldi-balding? No, uh, body scrub. Oh, ito yung halawa pinakang tangas, bulbul na. No. So, ito yung halawa na pag initin mo lang siya. Kung gusto mo maghalawa ng iyong mga kabulbulan, Ito yung halawa na pang ano. Initin mo lang yung sa microwave. Lagay mo sa kili-kili mo. Yun na. Lemon. Yeah, bersing. Dali na mo, oy. Maglakat na takipa. Super init na yung sinuot ko. The best, the best the best in all S the best in all best dito na kami sa cashier magbabayad na kami bayad na tayo guys at uuwi na isa dahag kida isa napak init na ko kumakain ng ice cream. Tama na oi. Simple lang bata. Hi guys, pauwi na po kami. Pauwi na kami guys tapos na kami bumili ng kamsa-kamsa items. Entabi, give me. Okay, come here. Apo sana kami in sasakyan. Yay. <laughs> gamsa, gamsa. Yeah, yeah,